Nagpahayag ng paghanga si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque kay Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng desisyon ng pangalawang pangulo na bawiin ang kanyang hiling na confidential funds na nagdudulot ng pagkakahati-hati ng iba.
Well, napahanga talaga ako kay Vice President, no? Dahil bihira talaga yung inuna yung interes ng bayan, no? Mantakin mo, talaga namang dapat magalit si V P dahil hindi naman siya oposisyon. Siya naman ay uh, um, kapartner ng ating presidente, no? Eh bakit babawasan ang kanyang budget? Nung ako po'y kongresista, talagang uh, ang patakaran sa mga budget hearings, ta- tanging minorya lang ang pupwedeng magtanong. Dahil ang mayorya, eh dapat sinusuportahan ang budget ng presidente. Eh ito, ang nangyari kay V P Sara, abay, ang House Speaker pang nanguna para harangin ang budget ni Vice President uh, Sara Duterte, no?
Dagdag pa ni Roque, kakaiba ang statesmanship ni Vice President Sara.
Bagamat uh, po pwedeng pinalaki ni uh, V P Sara ang away niya kay uh, Speaker um, Romualdez, no? Eh talaga namang pinatunayan niya na siya ay tunay na statesman, tunay na babaeng with balls, dahil kinonsidera muna niya na unang-una hindi dapat magkahati-hati ang bayan ng ganitong kaaga dahil ang tagal-tagal pa nga ng eleksyon para sa presidente, twenty twenty-eight pa. At pangalawa, dahil nga meron siyang sinumpaang katungkulan na panatilihing malakas at um, um, uh, united, no? Nagkakaisa ang bansang Pilipinas.
Sa kabila nito, naniniwala naman si Roque na hindi pa rin titigil ang mga kritiko ng pangalawang pangulo.
Well, hindi po titigil ang mga kritiko, no? Dahil alam naman nila na wala kasi silang sariling kakayahan at plataforma na maipipresenta sa bayan. So ang gagawin nila, sisirain nila ang kanilang mga kalaban. Yan po talaga yung politika na alam nila, no? Pero naniniwala naman po ako dito pagkakataon nito, eh maaalala ng taong bayan na inuna talaga ni V P Sara ang kapakanan ng bayan, inuna niya ang pagkakaisa, inuna niya yung, kina-, yung pangangailangan na magkaroon tayong malakas na republika, at dahil po dyan, sesemplang ang mga kritisismo ng oposisyon.
Sa huli, naniniwala naman si Roque na dahil sa hakbang na ito ni Vice President Sara ay muling tataas ang rating nito.
Well, inaasahan ko po na sa last quarter na rating, no, eh, pupulusok na naman sa taas ang rating ni uh, uh, V P Sara. Sa tingin ko, mababawi niya kung ano man yung bumabang rating niya. Bagamat ang katotohanan, eh talagang napapababa rin ang rating niya dahil sa kahirapan ng buhay. Uh, kaya asahan natin na um, kung uh, tataas man, hindi ganun kataas dahil nga pahirap ng pahirap ang buhay, lalo na dito sa digmaan sa gitnang silangan.